Yo, what's up mga boss? Good morning sa inyong lahat. Merry Christmas. Nandito tayo ngayon sa may Grotto Pet Market. Update tayo ngayon dito. Sa mga hindi pa nakakapamili ng mga panregalo nyo sa loved ones nyo, punta lang kayo dito sa San Jose del Monte, Bulacan, Grotto. Yan. Tara. Ito, nakabili na si Sir, oh. Shoutout kay Sir, oh. Kay Boss Romnick ba yan, Sir?
Opo.
Ayun, ah, nakaku- nakakuha na yung... Taga saan ba kayo, Sir?
Taga Cavite po.
Ah, taga Cavite pa. Layo pa nila, Sir, oh. Shoutout kila Sir. Ano pangalan niyo, Sir?
Jerry Candal po.
Ayan, si Boss Jeric. Shoutout po. Thank you po, Sir, ah. Yan. Morning kay Gilbert.
Good morning, Sir Jake.
Merry Christmas.
Merry Christmas po.
Ito, update tayo kay Kuya Gilbert dito sa Grotto Pet Market.
Okay. Okay, meron tayo, meron talaga tayo dapat na apat na dala.
Yan. Oo.
Kaso, kagabi pa lang, uh, pina-reserve na yung dalawa. Kaya hindi ko na dinala.
Ayun. Magandang blessing yan kay, kay Kuya Gilbert, mga boss.
Oo. Okay.
Dalawa kaagad kinuha.
O, kaya nga eh.
Ayos, boss, ah.
Ayun nga eh.
Yan, ah.
Maraming salamat sa mga nagpa-reserve. Then, si Leo.
Oo.
Yan, si Leo po natin ay three months na.
Shih Tzu. Choco, no, boss, no?
Oo, three months na yan.
Ang liit lang, ah. Princess type, no?
Princess type. Baba, ah, lalaki, yan.
Magkano to, boss?
six thousand lang yan.
six thousand lang, lalaki.
Opo.
Yan. Choco.
Choco. Tapos si, yan.
Ito naman, black and white.
Black and white, babae naman yan.
Yun. Babae naman.
Babae. Oo.
Yan. Ang cute ng mukha. Ang liit lang, ah.
Ayan, ayan no.
Ayan, oh. Ganda ng balahibo.
six thousand din po yan.
six thousand lang, babae pa.
Uh, opo, bali, ito lang yung dala natin kasi yun nga, nakuha na.
Yan.
Free pet bag tayo mga boy, ah.
Ayun. Free pet bag yan, mga boss. And kung Metro Manila kayo, free delivery na rin, na rin, Kuya Gilbert, no?
Yes. Oo, pag-usapan natin pagkalabas na ng Maynila.
Pagkalabas ng Maynila, pag-usapan nyo na lang ni Kuya Gilbert, yan.
Opo, tapos ito yung contact number ko.
Ayan, sa lahat ng mga gustong mag-avail kay Kuya Gilbert, mga boss. Ayan yung contact number niya. Screenshot nyo na lang, mga boss.
Okay. Then, salamat sa kay Sir Leo. Nakuha si Ading nung Sunday. Tapos, si Sir Mustafa yung nakuha naman si Nice ng ating toy poodle ni Sir Mustafa ng taga Matandang Balara. Maraming salamat sa inyo, sir.
Ayun. Maraming salamat po sa inyo. Merry Christmas po sa inyo.
Merry Christmas sa lahat.
Yan.
Happy New Year.
Thank you, Kuya Gilbert, ha.
Thank you po.
Merry Christmas. <laughs> Thank you, thank you. Shoutout pala kay Kuya Gilbert. Binigyan tayong regalo. Merry Christmas kay, kay Kuya Gilbert. Thank you, Kuya Gilbert. Yan. Good morning, Ate Emily.
Pasensya mo na.
Ay, Merry Christmas.
Regalo.
Oh, shoutout kay Ate Emily. Oh, binigyan tayong regalo.
Eh, syempre, good morning kay Kuya Jake. Morning po pala, Kuya Jake. Meron tayo ngayon, nabagsak presyo tayo ng mga pom chow ko. Nung nakaraan po sa Bocaue, four five po sila. Syempre, subscriber ni Kuya Jake, three five na lang po tayo.
Yun. Murang-mura na kay Ate Emily.
Diyos ko naman po.
Yan, oh.
So, Kuya Jake, oh, ang gaganda. Oh. By screenshot po ha.
Social na si Ate Emily, oh. <laughs>
Yan, pom chow po quality ha. two months old, may two times T R, may vet card.
Ah.
four five po ito nakaraan, three five na lang po dahil subscriber ni Kuya Jake.
Ayun. three five na lang.
Yan, sa naghahanap ng mga toy dog pom chow ha.
Murang-mura na.
Wala nang four five, three five na lang paunahan.
Yun. Unang, murang-mura na yan kay Ate Emily, oh.
Ganda po niya, no? Quality po yan, mga Pom Chow, three five na lang po.
Ayan, Christmas sale lang.
Lalaki na lang po available ha. Ah, napakaganda oh.
Ayan, lalaki na lang. Ayan, oh, cute.
Ay, screenshot na lang po, three five na lang po.
Yun.
Siyempre, Kuya Jake, meron tayo dito mistiso. Hindi tayo mawawala yan.
Ito, Miss Lisa, oh, ayan.
Saint Bernard sa Labrador mixed breed lang po ito ha.
Ah.
Paunahan po, three five po ito, three thousand na lang po. Dahil subscriber ni Kuya Jake.
Ayun, three thousand na lang sa subscriber ko, mga boss. Yan, ha, binibigay ni Ate Emily.
Yes! Kaya subscriber ni Kuya Jake, three five po ito, three K na lang.
Ito, ang ganda, oh.
Saint Bernard sa Labrador mixed breed.
Yun, yun.
Golden lang paunahan po. three K na lang po, three five po dapat eh.
Ayan, ang cute ng mukha, oh.
Yan o, all black po, lalaki po available natin ha.
Yun. Ito, ito, ang dami, oh.
Kuya Jake, meron tayo dito.
Daming stock ni Ate Emily ngayon, ha.
Mga ano, yes, seventeen piraso lang yan, ubos yan.
Ayun. Ito, ang gaganda, oh.
Mga full mastiff Labrador, paunahan po ha.
<laughs>
Lalaki, ay babae po, pa screenshot.
Ah, ayan.
Lalaki, three five po to, two five na lang po, dahil subscriber ni Kuya Jake.
Ah. Ayan, two five na lang. Napakalaki ng discount na binigay ni Ate Emily.
Yes.
Yan.
Ito po Kuya Jake, ganda din.
two five, two five lang, budget meal.
Ito two five na lang po, ang gaganda oh. Sa nagharap ng mga large breed.
Sa mga, ayan, sa mga gusto magregalo sa Christmas, mga boss.
Ito, sa nagharap po ng ano, German Labrador. Paunahan po tayo, babae at lalaki. two five na lang din Kuya Jake.
Ayan, two five na lang kay Ate Emily.
Bagsak presyo tayo ngayon.
Dami niya, no? Ayan.
Sa naghahanap po ng Pom Spitz, Japanese saka Pom.
Ito, Palm Sweet.
Mixed breed lang po to, thirty percent. Paunahan, bigay ko na lang po to two five babae.
two five na lang, babae pa. Ayan.
Ano po Kuya Jake, two five din po, two five. Pag dalawa po kinuha, two thousand na lang po isa pang regalo.
Ayan, two five. Ayun, four K na lang pag dalawa kinuha nyo.
Oh, so, sa mga toy dog po ng Pom Spitz, to, two five, two K na lang po yan.
Ayan, two K na lang. Ayan, murang-mura na kay Ate Emily.
Ito, ang gaganda rin, oh.
Ito, ang ganda, oh.
Yes, toy dog, parang Shih Tzu pero crossbreed lang po yan.
Yun. two five na lang yan, Ate Emily.
Yes, Kuya Jake. Yes, two five po. Yes, Kuya Jake, magpapasalamat po pala ako sa mga buyer na nagtitiwala sa akin.
Ayan. Ah.
God bless po sa inyo. Merry Christmas, advance Happy New Year. Siyempre po sa mga vlogger po, supportahan po natin sila lahat.
Ayun. Ayan.
Napakabait po nila.
Yun. Thank you, Ate Emily, ah.
Thank you po, Kuya Jake.
Ayan, P M lang kayo kay Ate Emily. Ayan. Good morning, Boss J C.
Morning, Boss Jake.
Merry Christmas.
Christmas.
<laughs> Eto, dito naman tayo kay Boss J C dito sa Grotto Pet Market. Ito, mga pag.
Oo, dito available natin yan.
Ano?
Tatlong babae, tatlong lalaki.
Ah.
Ayan, ah, five months old may get.
Ah.
Ah, kompleto bakuna na yan. Bigay na lang natin dyan, ah, ten K isa.
ten K na lang isa. Ayan, oh.
Oh, ito puro babae ito, tapos sa'yo puro lalaki.
Ah, ito puro babae.
Oh, ito puro babae yan.
Ito yung ito puro babae.
Lalaki. Oh, ito puro babae yan.
Ito yung mga lalaki.
Ito ay puro babae lalaki.
Ayan, tatlo-tatlo.
Ayan. Oh, ayan.
Ayan, partner-partner na yan, oh.
Oh, kompleto bakuna na yan. Going ah, five months may get.
Ah, yun.
Tapos meron din tayong French Bulldog. Isa na lang.
Ah, ito, nag-iisa na lang, French Bulldog.
Oo, isa na lang. Ito babae.
Babae, babae pa. Unahan na lang dito, nag-iisa na.
Ito kompleto bakuna. May papers din to, ha, Lilac Mon.
Ah.
Ayan, bigay na lang natin dito, female, twenty K negotiable.
Yun, twenty K na lang yan.
twenty K, ah, with papers to on hand, ah.
Yun, with papers pa yan.
International yung papers niya.
Yan, kay Boss J C.
Uh, tapos meron din tayong Chow Chow.
Ito, napaka-cute, oh. Chow chow, oh.
Chow Chow, meron tayong Chow Chow lalaki.
Solid. Yun.
Ito lalaki, two months and a half.
Ah, ayan, oh.
Ayan.
Ganda niya, no?
Ito may vaccine and deworm na rin yan, ha, bear type. Solid lutang yan, ha, solid lutang.
Ah. Solid blue tang. Yan.
Oh, dito bigay natin twelve K na lang, Boss Jake.
Ayun, twelve K na lang. Una-una na lang.
twelve K na lang, una na lang yan, ha, white, uh, cream color, cream.
Nag-iisa na.
Oh, isa na lang.
Yan, kay Boss J C.
Tapos meron din tayong white lemon na beagle.
Ah, ah.
Ito, ah, lalaki din. Bigay na lang natin dito, six K na lang, negotiable pa.
six K na lang, negotiable pa.
May vaccine and deworm din to, license plate, ah.
Yun.
Ayan, ah, lalaki. Bigay na lang Natin six K, negotiable pa.
Yun, lalaki Ano pa yan? Yun.
Sa lahat ng gusto mag-avail, message nyo lang ako. Basta subscriber ni Boss Jake, more discount tayo. Tawagan nyo lang ako sa zero nine one zero, one three three, nine one nine four.
Yan, si Boss J C. Thank you, Boss J C, ah.
Thank you, thank you, thank you, Boss Jake.
Advance Merry Christmas sa'yo, boss. Good morning, Boss J R.
Morning, Boss Jake.
Merry Christmas.
<clears throat> Ito, Merry Christmas. May available tayo ito mga Golden Retriever.
Ayan. Thank you nga pala kay, shoutout pala kay Boss J R. Binigyan tayo ng regalo niyan. Yan. Thank you, Boss J R, ah.
May available tayong golden. Ah, dalawang babaeng deep red. Ito, quality magulang nito, quality.
Ito, quality. Gaganda niyan, boss, ah. Ayan, oh.
Eh, mga solid to.
Deep red, oh.
Ah, square face, two months and a half old.
Solid, ah. Ah. Ah.
Asking ko sixteen thousand, negotiable pa naman.
sixteen thousand, negotiable pa.
Uh, license pet vaccine sila, non-papers.
Ayun, non-paper. Golden Retriever na quality. Yan. Ito, ganda ng kulay, ah.
Ito pa yung isa, light color.
La
Na two months and a half old, ayan, ang laki.
Ayan, oh, ganda niya, no.
Big bone.
Big bone.
Tapos flex ko lang yung kuya nila para makita nila.
Ito, may kuya pa to. Yan, oh.
Ito yung unang anak, yung kuya nila, kung gaano kalaki.
Ayan, laki, ah. Ang ganda. Quality, boss, ah.
Ayan, big bone yung kuya niya, fluffy.
Oh.
Fluffy ang balahibo.
Fluffy-fluffy yung balahibo. Kaya maganda yung breed nito, mga boss. Quality.
Tapos may Belgian pa tayo dito, tatlo. Ito, possible to silver.
Ito, mga Belgian naman. Guard dog. Ito, maganda kulay nito, boss, ah.
Two months old sila.
Two months old na. Yan.
Asking ko eight thousand.
eight thousand.
Ibawas pa naman.
Ayun, negotiable pa yan, mga boss, ah.
Uh, dalawa, dalawang lalaki to.
Kay Boss J R. Yan. Ayan, oh.
Ito isang babae.
Dalawa. Ito, nag-iisa na bahay, mga boss.
Ito na lang.
Una-una na lang. Ano, boss. Ito, mga American, American Bully Blue.
Tapos meron tayo rito ano, American Bully. Ito, classic ano to, classic packet.
Classic packet.
Pwede pang regalo.
Yan. Yan, oh, maganda pa regalo to, mga boss, oh, sa mga la oh.
License vet vaccine, uh, two months and a half old, seven five lang.
seven five na lang, may American Bully ka na. Yan, gaganda pa ng kulay.
Ito pa kapatid, oh, Choco.
Ito, Choco, ang ganda, oh. American Bully, seven five lang. Kay Boss J R.
Tapos meron pa tayo rito lilac.
Ito, lilac naman. Ito, una-una na lang dito, mga boss. seven five din yan, boss.
Ah, seven five.
seven five na lang yan, oh, lilac, oh.
Sa lahat ng gusto mag-avail, ha, P M lang nila ako sa number ko, zero nine two six, three eight seven zero two six seven, J R.
Yun.
Thank you po.
Thank you, Boss J R, ah.
Salamat.
Merry Christmas.
Salamat, Boss Jake.
Thank you. Good morning, Boss Tin.
Hello, good morning po, Sir Jake.
Advance Merry Christmas.
Advance Merry Christmas.
Yun.
Kumusta?
Yun, kamusta, boss? Update tayo kay Boss Tin. Screamer Din T V. Yan. Ito, may mga poodle siya rito, oh.
Eto, sir. Umpisa natin dito.
Yun.
Two and a half months old, apricot male, toy poodle.
Ah. Yun. Ah.
With the worms na po ito, tsaka uh, isang vaccine.
Isang vaccine na.
Yes po.
Yan. Magkano yan, boss?
Ah, uh, hypoallergenic po yan, basta poodle. Apricot po.
Ayan, apricot.
May deworms na po yan, tsaka isang vaccine.
Ayan, oh. Ang cute, oh. Magkano to, boss?
eight five na lang.
eight five na lang.
Pero pagka subscriber po ni Sir Jake, bigay ko ng kahit hanggang eight.
Ayun. Laki ng discount nyo. Ayan.
O, di ba?
Sabihin nyo lang, subscriber ko kayo, mga boss.
Yes!
Ayan.
Siyempre. Sa Jake Ajusi, pasok yan, di ba?
Ayan. Yun. Ayan. Christmas nga.
Ito lalo na to.
Ito, oh.
Ito, sir, Maltese.
Maltese.
Male.
Ah.
Ah, five months old.
Ah.
Complete deworms, complete vaccine.
Ah.
Ang original price ko rito, fifteen.
fifteen thousand.
Yes, sir. Pero pagka subscriber ni Jake Ajusi, ten five na lang.
Ah. ten five na lang. Yun.
Oh, di ba?
Murang-mura na yan kay Boss Tin, ha.
Oo.
ten five na lang, Maltese.
Di ba? Pamasko handog natin yan.
Ah, napaka-cute.
Eto, sir, konting ano lang ha, trivia.
Ah.
Para itong ano, para itong poodle.
Ah.
Hypoallergenic din.
Ayun. Hypoallergenic.
Kaya lang hindi siya kulot.
Yun.
Oo, di ba?
Ayan.
Pero mabait din po ito.
Ayan. Ayun, mabait yan, mga boss.
Opo.
Eto, may mga pusa din dito si Boss Din, mga boss. Ayan, ang dami, oh.
Ayan. Meron po tayo dito.
Oo.
Eto, exotic. Yan, yan, yan.
Ito, exotic.
Yung, yung babaeng may pango.
Oo, ito, ito, ito.
Exotic po yan.
Exotic. Magkano to, Boss Din?
Ah, uh, bentahan niya, sir, nasa twenty-five. Binibigay ko lang na eighteen.
eighteen na lang.
Opo.
Ayan. Ito, exotic din. Lalaki naman.
By the way, ito female ha.
Ito yung female.
Female to. Female po ito.
Ito yung lalaki.
Ito lalaki.
Ayan.
Ito exotic Persian.
Ah.
Lalaki. Low, ah, short hair.
Ah.
Binibigay ko po lang ano to, fifteen.
fifteen na lang.
Pero kung ano, kahit sige, bawasan natin.
Ayun, negotiable pa naman kay Boss Din.
Oo, basta Jake Ajusi, ang subscriber.
Yun. Ito naman, Persian.
Ito sir, male Persian, five months old.
Oo. Ayan.
Ang original price ko rito, ten five.
Ayun.
Bigay ko lang nine five, sir.
Ayan mga boss, kamukha to ni Casper, oh. Ayan, oh.
Oo. Pero negotiable pa to, sir, ha?
Ayan, negotiable pa.
Yes.
Etong isa.
Ito, female. Yeah, female.
Ito, ito, ito. Mag magkano to, boss?
<laughs> Ganon din ang price ko niyan.
Yun.
Original price ko, ten five.
Ah.
Bigay ko lang nine five. Pero kung ano, sige, pag-usapan natin.
Yan. nine five na lang.
Negotiable naman po. Yes po.
Yan. Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail, mga boss. P M nyo lang kaagad si Boss Din sa F B niya.
Opo. Yes po.
Skipper Din T V.
Pa-follow po sa F B page ko, Skipper Dean T V.
Ah.
Tapos please subscribe to my channel. Same lang po, Skipper Dean T V.
Yun.
At saka siyempre po, uh, shoutout, okay lang po ba?
Ah, sige, boss.
Shoutout po kay uh, uh, Kuyang Herbert ng Mount Caladias Lodge ninety-one.
Ah.
Taga, nasa Dumaguete po siya.
Ah.
Salamat po sa pagbili mo ng poodle sa akin nung Wednesday.
Ayun.
Regalo niya sa mama niya.
Ayun.
Salamat po at uh, shoutout po.
Ayun. Merry Christmas po sa inyo. Yan.
Shoutout po sa kapatid niya kay Ate uh, Francis saka kay Kuya Aaron, yung yung nag-meet up kami doon sa ano, sa Burger King sa Welcome Rotonda.
Ayun. Ayun. Ayun.
Tapos shoutout po kay Sir Kay Sir Ringo at saka kay Ma'am Colleen.
Ah.
Bumili sa akin last week dito ng uh, Persian cat.
Ah.
At saka kay uh, Sir Marco.
Ah.
Salamat po sa inyo, ang dalawa, pagbili niyo ng toy poodle sa akin. At sa lahat po ng mga customers ko before, marami po salamat at advance Merry Christmas po sa lahat.
Ayun.
Ganon din po sa mga magiging uh, customers ko pa.
Ayun. Yan. Ayan, shoutout din pala kay Boss Chris Bunda. Happy birthday sa'yo, Boss Chris Bunda. Yan. Shoutout sa'yo. Yan. Good morning, Boss R K.
Good morning, Kuya.
Merry, advance Merry Christmas.
Advance Merry Christmas po, lalo sa mga subscriber nyo po.
Ito, update tayo kay Yun, update tayo kay Boss R K dito sa Grotto Pet Market.
Yan.
Yan. Ang dala mo ngayon, boss?
Ito kayo, unahin ko na itong ano natin, toy poodle.
Ah, toy poodle. Yan. Yan, bab female.
Yan, babae.
Ito, ang ganda ng mukha.
Choco white, going three months po yan. Ayan, ganda po ng mukha. Medyo madungis lang eh.
So, sobrang cute, oh. <laughs> Ang liit lang ng mukha. Yan.
Going three months, may vaccine tsaka deworm na po to. Ito, asking namin po dito, ano na lang po siya, ah, nine thousand na lang po. Yan, toy poodle natin ha po.
nine thousand na lang. Yan, toy poodle.
Choco white.
Yan, female pa yan, mga boss, ha.
Po yan.
Yan.
Tapos ito yung compact chow natin.
Ito, oh, ang liit lang, oh.
Going two months din.
Oh, grabe. Ang, ang cute nito, boss, ha.
Oh, female. Bird type niya.
<laughs> Sobrang cute, oh.
Yan, compact lang po to.
Yan. Magkano to, boss?
Ito, asking namin dito kuya, ano na lang po, twelve thousand.
twelve thousand na lang.
O yan,
Yan, kay Boss R K. Yan. Anong gender niyan, boss?
may vaccine na rin po yan. Female po.
Female. Yan. Ito, mga golden retriever.
Meron tayo itong golden retriever.
Ang cute, oh.
Opo, ito.
Ilang months na to, boss?
two months old po, may vaccine tsaka deworm na rin to.
Yan. Quality, oh.
Ah, dalawang female ang available natin dito, tapos isang male. Pakita ko po yung male natin.
Ayun.
Ito yung male natin.
Ah, ito yung male, oh. Quality, quality, oh.
Square face po yan. Kaya magdi-deep red pa po ang color nito, magba pa magiging dominant pa yung color.
Yan, oh, ang ganda ng mukha niyan. Mag, mag ano pa, magda-dark pa siya. Yan.
Ito, asking namin dito kuya, ano na lang, thirteen thousand na lang po. Sa golden retriever natin yan.
Ayun, thirteen thousand na lang. Quality na golden retriever. two months. Yan. Tatlo yan, mga boss.
Tapos,
Yan.
sa mga naghanap pa ng pangregalo dyan ngayong Pasko, ito.
Ayan, magandang panregalo to, ah. Princess type, boss.
Apo, princess type po.
Princess type na Shih Tzu, oh. Gaganda, oh.
Meron tayo dito pure black.
Ito, ang ganda, ang cute, oh.
Itim na itim po yan. Lalaki po parehas, dalawang lalaki.
Ah.
Pure black.
Magkano yan, boss?
Ito, asking namin dito kayo, six thousand na lang. Ito, pakita ko rin itong ano natin.
Yun, six thousand na lang. Murang-mura na, oh.
Laki na ito, yan, ano, panda.
Yan, ito ang cute, oh. <laughs> Snap nose, yan.
Snub nose po yan, mga mas na.
six thousand na lang kay Boss R K.
Meron din po tayo dito, ano, husky woolly.
Ito, oh. Ang, ang cute, oh. Mga husky. Woolly. Yan.
Dalawang copper na female.
Ayun, dalawang copper, oh.
Yan, blue eyes po yan.
Ganda ng mga mata, ah. Blue eyes, oh. Anong gender niyan, boss?
Ah, babae po.
Pares babae, yan.
Opo, puro babae. Tapos meron tayo dito devil mask.
Ayan, mga woolly yan, oh. Blue eyes. Magka magkano isa dyan, boss?
Pakita natin kaya.
Ito, woolly rin. Yan, blue eyes.
Ito, level mas, blue eyes. Babae din po to. Ito, ang asking namin dito, thirteen thousand na lang po.
Yun. thirteen thousand, Siberian Husky, woolly.
Back to back huli.
Yan, blue eyes mga boss, oh. Yan, kay Boss R K. Ayan.
Yan po yung mga dala natin ngayon. Kuya, meron pa po pala ako ano, Rottweiler sa bahay. May dala pa akong Rottweiler na female. Hindi ko lang nadala ngayon kasi pina-update natin yung vaccine.
Ayun, ayan.
Available pa po yun.
Meron din Rottweiler si Boss R K mga boss sa mga naghahanap. Ayan. Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail mga boss, P M lang kayo sa F B ni Boss R K. R K Pet Shop na boss, no? Yan.
Tapos yung contact number po namin, ano, zero nine one five, four eight five, three four three five. Ah, pwede niyo po kami tawagan do kasi ngayon po medyo nagkakaproblema sa Facebook.
Oo.
Nagkakaroon ng ano, ng ano sa mga report sa Facebook, kaya ano, mas maganda po kung tumawag o mag-text kayo.
Ay, oo. Direct message na lang o direct call, no boss, no?
Yes po, para ma-reply namin kayo agad.
Yan. Yun. Thank you, Boss R K, ha. Merry Christmas.
Thank you po. Thank you, sir.
Yan. Ito, may dala si Sir dito. Good morning, boss. Ito, may dala si boss dito na ano, ha.
Morning, sir. Morning.
Solid to, boss, ha.
Nakuha B, ano, B one, fake follow.
Ito, quality, oh. Aqua. Anong gender nitong maganda na to, boss?
Papa D N A ko kay P J eh.
Ah, papa-D N A mo pa lang.
Oo, dapat. Ah,
Yan. Parang kak, no? Yan.
young pa, young.
Ilang months na to, boss?
Four months.
Four months na, solid, oh.
Aqua B, B one, B one.
Aqua Opa B one.
Fake follow.
Yan, pale palo. Yan, solid, oh. Magkano isa rito, boss?
Yung parents galing sa ano, um, back to back na Aqua B two, Opa, fake follow.
Yun. Ayun. Magkano isa rito, boss?
Ano na lang, P M na lang sir, para ano na lang.
P M na lang. Anong Facebook mo, boss?
Ah,
Ah, Arnie Coronel, yan. P M nyo lang siya, mga boss. Yan. Thank you, Boss Arnie, ha.
subscribe na lang sir.
Merry Christmas, ha.
Apa. Thank you, thank you sir.
Ano pala yan? Oo. Ah, hindi, kanina pa. Good morning, Boss Rodman. Merry Christmas. Parang malungkot ka, ha.
Ito pare, para sa ito pare. Ito malungkot para sa ito pare.
<laughs> Ayan, ayan. Ayun, shoutout kay Boss Rodman, oh.
Ayan na.
May regalo tayo kay Boss Rodman, oh.
Idol, ito idol ah.
Thank you, boss, ha.
Para sa inyo idol, Merry Christmas ah.
Merry Christmas.
Oo.
Yan, ayan, update tayo kay Boss Rodman.
Ah, salamat sa mga ano sa amin, sa mga tulong niyo sa amin, idol.
Ayun, yan. Ito, may dala si Boss Rodman na Shih Tzu.
Ito idol. Meron tayo ano dito ah.
Black and white. At parang trico, no, boss, no?
Oh, three months, three months. Oh, try ko. Ang ganda yan, idol.
Yan.
Napaka-cute oh.
Lalaki.
Ang regalo to, idol, oh. Ang ganda oh.
Yan, oh, maganda pang regalo to, mga boss.
Oo, three months to.
Nag-iisa na ba yan, boss?
May black tan ako sa baba, kaso adult yun.
Ayun, ayun.
Ayun oh.
Ito, ganda na ito, lalaki. Magkano to, boss?
May bakuna to, may bakuna to ah. Bigay ko lang sa kanila six five kasama na deliver.
Ayun, six five. Kasama na deliver. Yan. Murang-mura na yan, mga boss. Free delivery pa. Una-una na lang. Yan.
Ano lang ah. Kasi meron tayo itong black tan na female. Isang taon mahigit.
Ah, ito, female naman na black tan. Yan.
Kaso nawala yung papel, idol eh.
Malaki na, no?
Oo, kaso nawala yung papel, idol eh.
Ah, nawala yung papel.
Oo. Kompleto na ba?
May vaccine na ba yan, boss?
Ano, ano siya, kompleto na bakuna nito? Kompleto na.
Ayun. Ilang months na to?
Aalagaan na lang. One year mahigit na to, boss. Adult.
Ayun, one year na. Hintay na lang mag-hit, no, babae.
Female. Female. Female.
Yan. Mag magkano to, boss?
Black tan. six five na lang din kasama na deliver, idol.
Ayun, six five na lang. Free delivery na, babae. Yan, aalagaan nyo na lang yan.
Ba, ito ah. Oh, alagaan na lang to sa mga alaga ng pang-alaga dyan. Ito na oh.
Oh. Ayan.
Ayan na. Tapos meron pa tayo sa bahay na Bengal sa kapag sa mga naghahanap dyan, idol.
Oh.
Meron tayong Bengal na pusa sa mga paga. Sa mga naghahanap dyan, pasa ko lang sa inyo yung details.
Oo. Ayan, sa lahat ng gusto mag-avail, kontakin nyo lang si Boss Rodman sa contact number niya.
Number ko. Ito, idol.
Ito.
Huwag lang ako lokohin na yun, ha.
<laughs> Ayan.
Bigay ko sa kanila yan, oh.
Screenshot nyo na lang mga boss. Ayan. Thank you, Boss Rodman, ha.
Maraming maraming salamat sa inyo. God bless, idol.
Ayun. Merry Christmas, boss.
Merry Christmas, idol.
Ayan.
Ah, ito.
Bueno, Boss B B.
Ay, boss!
Bueno, boss. Ito, update tayo kay Boss B B dito sa Grotto Pet Market. Ito, maganda ng Shih Tzu ni Boss B B, oh.
four five lang.
Yan, four five lang.
May bawas pa.
Ano gender niya, boss?
Puro lalaki yan.
Puro lalaki. Yan, oh, ang cute, oh.
four five na lang.
Ang harot, oh.
May bawas pa yan, basta subscriber.
<laughs> Ayan, negotiable pa yan, mga boss, pag subscriber. Yan. Etong Persian mo na to, boss.
Isa na lang.
Yan, malaki na, oh. Y eye pa yan, mga, oh, odd eye pa yan, mga boss, ha. Ayan, oh, odd eye. <laughs> eight thousand.
Ocho, may bawas. May, may bawas pa.
Yan, may bawas pa yan.
Yan, nagmamano.
Lambing, oh. Yan. Etong ano mo, boss? Etong exotic mo.
Siyete.
Yan, magkano to?
Seven.
seven thousand, exotic, lalaki. Wala na, boss?
Big
Ayun. Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail, mga boss, P M nyo lang si Boss B B sa F B niya. Thank you, Boss B B, ah.
Yo, Boss Jake.
Merry Christmas! Good morning, Ma'am Lisa. Ito, update tayo kay Ma'am Lisa. Ito, marami siya dito mga leash. Ayan, tsaka salamin. Ito, maganda, mga yayamanin, no? Chain, yan. Ito, may dog cage din, no? Yan, oh. Yan. Tsaka mga cat litter. Yan, mga suklay. Marami rin si Ma'am Lisa, tsaka tape. Ayan, mga laruan ng pusa. Mga pet bag. Marami rin si Ma'am Lisa niyan. Yan, ito. Mga higa ng mga pets, oh. Marami si Ma'am Lisa niyan, gaganda. Yan, mga pet bag. Tsaka cat, pa, cat bag. Yan. Ito, gaganda, oh. Panregalo sa Christmas. Ayan, may packing tape din. Yan. Thank you, Ma'am Lisa. Ayan, P M na lang kay Ma'am Lisa, mga boss. Merry Christmas. Yan. Good morning, Boss Bornok.
Good morning, Sir Jake.
Merry Christmas.
Merry Christmas. Happy New Year.
<laughs> Ito, update tayo, Boss Bornok, oh.
Meron tayo ragdoll dito sa British.
Gaganda ng mga ano nyo, oh. Cats nyo, mga kitten nyo. Yan, oh. Ano to, Boss, Ragdoll?
Ragdoll.
Ito, Ragdoll na solid, oh. Ganda ng mata niya, no?
Oo.
Magkano to, boss?
thirty K negotiable.
thirty K negotiable. Ano gender nito?
Female.
Female. Ganda.
Opo, female yan.
Quality, oh. Yan, thirty K. Negotiable pa naman yan kay Boss Bornok, mga boss, ha.
Kumain pre, ha.
Yan.
Kumain na idol.
Okay. Yan.
Ito naman, meron tayo ditong British.
Ito, British naman, short hair.
Short hair. Oo.
Yan. Kamukha ni Gapi to, oh. Yan, oh. Yan, oh. Magkano to, Boss Bornok?
British short hair. thirty K din, negotiable.
thirty K. Yan, quality na British short hair.
Oo.
Yan, blue.
Blue.
Ganda ng mata, oh. Solid, oh. Yan.
Ayan, sa lahat ng mga gusto mag-avail mga boss, kontakin nyo lang si Boss Bornok.
Uh, o kaya, text nyo ako sa number ko, zero nine four five, seven four four, zero one five one.
Yan, si Boss Bornok. Thank you, Boss Bornok ha. Merry Christmas.
Thank you, Sir Jake. Thank you, thank you, Merry Christmas.
So ayun mga boss, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Merry Christmas sa inyong lahat. Sa, sa lahat ng mga gusto mag, ano, punta lang kayo dito sa Grotto Pet Market.
Idol ah.
Yan.
God bless.
Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush! Merry Christmas! Yan, babush!